Check natin yung pinapalambot natin karne ng baka mga idol. Hmm. Malambot na to mga idol. Tapon natin yung unang sabaw mga idol. Tapos palitan natin ng panibago. Let's G!
Mayroon din tayong Chinese pechay mga idol, kamote, saka patatas. Halo natin dun sa nilagang karne ng baka. Balatan natin. Let's G! Nahugasan na rin natin yung karne ng baka mga idol. Lagyan natin ng tubig. Sa pangbuhos mga idol. Bawang, sibuyas, saka luya mga idol. Sabay na rin natin yung kamote. Saka yung patatas mga idol para madurog. Manamis-namis ang sabaw. Maglagay rin tayo ng cubes mga idol. Meron natin timplahan pag kumulo na mga idol. Saka natin takpan. Kumulo na mga idol. Buksan natin at timplahan. Palasa mga idol. Saka konting asin. Lagay na rin natin yung siling panigang mga idol. Saka natin takpan. Lagay na rin natin yung Chinese pechay mga idol. Mas marami, mas masarap mga idol. Takpan natin ng mga three minutes. Kalipas ng three minutes mga idol, buksan natin. Yun. Okay na po yan mga idol. Hmm?
Nice!
Okay na po yan mga idol.